Kamusta, mga tropa? Welcome sa panibagong video na nakakakilabot. Hindi na bago sa atin ang mga ganitong klaseng nakakatakot na mga pangyayari na talagang mahirap maipaliwanag. Pero sa kasalukuyang panahon, ito ay mapapanood mo na sa kahit saang social media platforms katulad nga dito sa YouTube. Kaya wag na natin patagalin, tara, simulan na natin. Ang video footage na to ay kuha sa isang dashcam mula sa isang unknown motorist mula sa bansang Malaysia. 3:25 AM ng madaling araw nang baybayin ng dalawang magkaibigan ang isang madilim at nakakakilabot na paikot-ikot na kalsada. Wala silang kamalay-malay na ang nakakatakot na biyahe ay siya palang gigising at magpapatayo sa mga balahibo nila sa katawan. Narito ang nakakakilabot na video, panoorin nyo. Mapapansin nyo sa video, sa unang pagliko nila sa ma-curve na daan ay nagpakita na itong babaeng walang ulo na nakasuot ng gold skirt at red blouse na napag-alaman nga natin na isang traditional na kasuotan ng mga Malaysian na tinatawag na kebaya. Ngunit hindi lang nila ito isang beses nakita dahil pagkatapos nilang makita ang nasabing Red Lady sa unang pagliko ay muli ito nagpakita sa pangalawang pagliko nila at ito din ang parehas na suot ng babae. Hindi pa dyan natatapos ang nakakakilabot na experience nila dahil mga ilang metro lang ay sa pangatlong pagkakataon ay nakita nila ito muli. Sa tagpong ito ay hindi na mapakali ang driver at kasama niya dahil natataranta na sila sa pang-apat na pagpapakita ng Red Lady. This time ay hinarang na sila sa kalsada. Dito na naisipan ng driver na umatras pabalik at dito na din naputol ang video footage mula sa dashcam. Ito naman ay kuha ng isang babae sa kanyang cellphone. Habang kinukuhanan niya ng video ang alaga niyang aso, ay bigla na lang may sumilip sa CR. Narito ang nakakatakot na video. Bigla nga itong nilapitan ng babae para silipin kung sino ang nasabing nilalang na sumilip sa CR. Ngunit ikinagulat niya ito nang puntahan niya ang CR ay wala naman tao doon. Napa-oh my gosh pa nga ang babae dahil hindi siya makapaniwala sa kanya nasaksihan.
Oh my God. Oh my God.
Sa isang raw footage naman na to, ang isang YouTuber ay nagre-record ng isang tutorial para sa kanyang illustration class. At that time, mag-isa lang siya sa bahay niya. Habang nire-record niya ang nasabing tutorial ay wala siyang kamalay-malay sa susunod na mangyayari na talagang ikinagulat at ikinatakot niya. Narito ang video, panoorin natin. Mapapansin natin sa kalagitnaan ng kanyang video tutorial ay bigla na lang bumukas ng dahan-dahan ang pinto ng cabinet sa kanyang likuran. At napansin na lang niya ito nung bigla na lang sumara ng malakas. Nilapitan pa nga niya ito at hindi siya makapaniwala dahil mag-isa lang siya at that time sa bahay na yon. Narito ang statement niya mula sa video na in-upload niya sa YouTube. Itong susunod na video ay makaka-relate ka kung nakagamit ka na ng app na Snapchat. Sa video na to makikita ang isang babae na nagre-record sa Snapchat gamit ang sikat noon na dog filter. Ang Snapchat ay kilala sa facial recognition at merong iba't ibang uri ng filter na pwede mong pagpilian. Minsan kasi ang mga bagay sa background ay nare-recognize na mukha ng isang tao kaya lumalabas ang filter. Nung una, akala ng babae ay ganun lang. Pero nung sinabi niya na ilabas mo ang dila mo ay kinagulat niya ito. Dahil ang filter na to ay lalabas lang ang dila kapag inilabas mo ang dila mo. Kaya dito na nagtaka ang babae at kinagulat niya ang mga nangyari. Ito naman ay kuha sa isang CCTV video sa isang hallway sa hotel. Ang lalaki na nasa video ay walang kamuwang-muwang sa susunod na mangyayari. Panoorin niyo. Mapapansin na habang naglalakad ang lalaki papunta sa kanyang unit ay bigla na lang may aninong bumangga sa kanya para siya ay mabuwal sa sahig. Ang nakakatakot pa dito ay hinawakan pa siya sa paa at kinaladkad ng ilang metro ng nakakatakot na anino. Buti na lang sa sobrang takot ng lalaki ay nagpupumiglas siya para makatakas at tumakbo papalabas sa nasabing hotel. Itong susunod na video naman ay kuha sa isang CCTV sa loob ng bahay. Ang susunod na mangyayari ay ikinagulat ng lalaki. Narito ang video.
Comment down below, mga tropa, kung naka-experience ka na din ba ng ganitong katatakutan. Share mo naman dyan sa baba at baka na-experience na din ng iba yan. At syempre, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mo na makalimutan pindutin ang like button kasabay din ng pag-subscribe sa ating channel at i-on mo ang notification bell para lagi kang updated pag meron tayong nilabas na bagong content kagaya nito. Muli, salamat, mga tropa, sa panonood at support.